Halimbawa, mali ang pagpasok ng condom. Ganyan. Dapat wala siyang air kasi pag nilabasan yung lalaki doon, pupunta yung tamod. Doon sa
Naramdaman ko po na siya yung right person sa akin. Siya yung right person sa akin. Siya yung right person sa akin.
Ako'y kinikilig.
Masarap din to.
Richard Knows.
Magandang araw mga kasap. Ngayong araw ay pupunta kami sa munisipyo kasi ngayon din kami magsiseminar para sa aming nalalapit na kasal. Isa kasi yun sa mga requirements sa pag-a-apply ng marriage certificate. Kaya maaga pa lang umalis na kami ng baby ko at yun nga, nung dumating kami, eto na, late kami, di ba? As usual. Ayan, pre-marriage chururut barurut. Siyempre, umpisahan natin sa prayer, then after that, magpapakilala kayo. Anim kaming couples dyan, meron ngang isang couple dito na Hapon, jowa niya.
Nakaka-excite
Lalo magpakasal kasi ang dami namin natutunan sa seminar na yan. Tapos yun na, maya-maya kami nagpakilala.
Ako nga po pala si Richard.
Ako po si Casey.
At nagkakilala po kami sa Alabang, sa isang event ng simbahan namin sa Victory sa Festival Mall.
Victory.
Ayun po, ang unang-unang dahilan po is we wanna glorify God sa paraan ng magpakasal muna bago ang kahit anong pa mga bagay-bagay. With the help of our family at saka sa kanilang basbas, eh, yan, magpapakasal kami ngayon.
Naramdaman ko po na siya yung right person sa akin. Siya yung right person sa akin. Siya yung right person sa akin.
Ako'y kinikilig. Pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
<laughs> Thank you po.
Tapos syempre, ayun, may mga pagkakataon inaantok ako kaya kinukulit ko yung baby ko. Pero nung eto na yung pag-uusapan, eto, sobrang excited ako dyan, family planning, nagising talaga ako.
Everyone, ako po si Solo 123 Family Planning po ng Pedro.
Ayan, ang galing ni sir.
Ako din po isang registered midwife. Pag nandiyan naman yan, nakalabel yan. Ano po, sa pagbubukas ng condom, dapat hindi tayo gagamit ng ngipin. Ano, gunting. Ano magsisigang guguntingin mo pa? Baka masira yung quality ng condom. Oh, so nakita niyo po, pinunit. Bago niyo po ipasok ang condom, lalagyan niyo muna ng lubricant. Ano po? Eh, bibigyan ko kayo ng senaryo. Halimbawa, mali ang pagpasok ng condom. Ganyan. Diba hindi bababa yan, hindi huhuhu yan kasi mali ang pasok ninyo ng condom. Gagamitin niyo pa si condom o hindi na?
Hindi na dapat.
Hindi na. Very good. Hindi na kasi may konting takod na dyan. Siyempre, ano na, excited na excited na yung asawa ninyo. May konti na naman. Push po natin yung dulo. Dapat wala siyang air kasi pag nilabasan yung lalaki doon, pupunta yung tamod. Doon sa natitirang space. Tsaka ikot lang natin siya ng isa and then ibaba po natin. So pagbaba natin, may natitira ka pang condom, ibuhos nyo na lahat para madulas na madulas. Pagbuhol po natin, wag po natin papatong sa kung saan saan o kaya i-flush sa toilet. Dapat po ay balutin siya sa papel, tissue.
At doon na natapos ang aming seminar kaya pagbaba namin, eh, nag-apply na agad kami ng aming marriage license. Ayan. At ang baby ko ay...
Gutom na ako.
Opo.
May damit na daw siya. Damit, damit. Hi! May damit na daw siya.
So kasama namin ng mga Muji namin, biyahe kami papuntang yan, Tagaytay, doon sa aming venue ng food tasting. Yan, yung One Feather Kitchen. Dito lang yan sa Silang, Cavite. Nakarating kami agad at sobrang dami naming nagawa ngayong araw na ito. After ng seminar, lipad agad kami dito para makapag food tasting naman. Napakaganda ng place, sobrang cozy. At excited na kami mag food tasting. At ayan, dito na kami ngayon sa place, ang Casa Moriones, ang aming catering para sa aming kasal. Ayan, Artisan Catering and Events.
Hindi, plastic siya. May gold-plated lang.
2,000 kada isang plato, ma.
Ha?
Babayadan nyo na lang.
2,000 isang plato?
<laughs> Joke lang.
Afternoon po.
Hello po, ma'am.
Hello.
Ma'am Irene po, tama?
Ay, <laughs> naiyak po.
<laughs>
Okay po. Explain ko lang po yun sa food tasting po natin. So, food tasting po natin, best seller po ni Casa Moriones ang nisiserve po namin. So, para may option po tayo, dalawang variant po ang siniserve namin, dalawang soup, appetizer, beef, pork, fish, chicken, pasta, and dessert po. So, any comment po, halimbawa po maalat, matigas yung meat, hindi al dente yung pasta, or undercooked po yung pasta, pwede po kayong mag-comment. Kung perfect naman yung lasa, pwede rin po kayong mag-feedback na masarap po.
Pasta, yung white pasta.
Sandra.
Ay, soup. So, we have pumpkin soup po.
Broccoli soup.
And broccoli soup. Ang broccoli po, ito po yung signature soup po ni Casa Moriones. Ang pumpkin soup po natin, real pumpkin po siya na binlend lang. Yung natural sweetness niya. Natural po yung sweetness ng ating pumpkin. Okay po, enjoy po.
Matatanda. Oo. Ano maganda? Broccoli. Sarap ang broccoli. Ito, masarap. Tikman mo yung masarap sa akin. Broccoli. Broccoli masarap. No?
Ikaw, tita.
Parehas.
Ha?
Kasi ito parang nakakasawa. Ito kasi may dating. Ito kasi may dating. Tingnan mo kung tama.
Broccoli tayo.
Ay, appetizer. Yan, mabigat agad.
<coughs> Sa inyo, isa-serve. Sa amin, Serve din.
Sa appetizer po natin, ma'am, so we have potato po at saka sesame chicken rice. Ang serving po namin for sesame chicken rice, ma'am, 4 to 5 per head. Tapos yung potato po natin, 2 to 3 pieces po. Depende po sa size.
Siman.
Medyo maasim po. Ito kaya, ma'am.
Ito parang ito masarap, pero ayaw nila yung lasa nung ano, nung tomato po.
Hindi, yung tomato paste.
Ah, tomato paste po. Opo. Parang ano ba to? Silang tomato paste po. For pasta po, sa akin ito.
Sinerve naman nila ngayon yung bestseller nilang mga pasta. Silang tatlo talaga yung nagde-decide ng mga pipiliin na yung pagkain. Alam kasi nila na wala naman na kami aambag dyan, kaya talagang more laps lang, more fun ako dyan. Ako lang ba na pagka tumitikim ng mga ganitong pagkain, parang feeling ko lahat magkakalasa kasi lahat masasarap.
Tapos ma'am po, we have cheesy bacon dory, bacon wrap tuna po. Yung flowers po natin, edible po siya.
Yeah.
Breaded fish fillet with tartar sauce.
With tartar sauce.
Yes.
Alright.
Bacon wrap tuna po, panlaban namin yan.
Talaga? Yung mama, ma.
Ito yung, Ito yung bread.
Buuin mo ito, buong buo.
Ano, wrap?
Bacon wrap tuna po. So yung tuna, nakarap po yung ano, bacon.
Buo, buo.
Sarap.
Ito yung bacon.
Hindi bacon.
Bacon to.
Bacon po.
Plain na rice na.
Tuna.
Bacon to, bacon. Bacon tuna ba yun, bro?
Bacon wrap and tuna.
Sarap. Chicken parmigiana. Mmm.
Sarap!
Talaga? Ano po yan? Sarap?
Sarap!
Basta manatili Yun nga,
Ano yan, ma'am?
Mm. Breaded cheese fillet naman tayo, guys.
Ma'am, pwede. Kaya mo naman si sir.
Basta ang mahalaga sa lahat.
Mami, may dip.
Manatili yung hindi siya maalat.
Actually, mga senior namin, bawal maalat.
Maalat, tsaka bawal. Iba-iba naman po panlasa po eh. Sige ba? Talagang inaano niya.
Pork spare ribs po and barbecue sauce.
Okay, yes po. Salt and pepper.
Yun talaga yun eh. Ano yun, tita? Ibiblip ko na lang. Walang kwenta yung?
Walang kwenta doon.
<laughs> Saan? <laughs> The best yung?
The best yung Moriones.
The best dito.
Ano yung pangalan?
Di na, nasa likod niya na eh. Oh,
Ayan o, the best ang ano nila.
Casa Moriones. Ayan Kailan yung pinaka-latest mong umattend ka ng kasal?
Lahat masarap.
Nung nakaraan Lagi ninang yun.
Suki po kasi ng ninang siya eh.
Mo siya doon. Hayaan mo siya bigay mo na yung anak sa kanya.
Ay,
Kung mamimili po tayo ng main dish, i-ano po natin yung kulay.
Wala po, lapag lapag.
Partner po ng chicken.
Ah, okay.
Ang daming pagkain.
Kalaban to ng chicken parmigiana.
Grilled chicken teriyaki po.
Yes, po.
Ito na muna tayo.
Ito pork pala.
Sarap!
Alam naman na namin lasa.
Tsaka kahit ako, sir, personal choice ko yun.
Ito yung chicken.
Itong malaman.
Yun talaga.
Masarap po talaga siya.
At saka yun, ma'am, may in-order ka.
Sarap.
Masarap din to.
Ma'am, ipa-add-ons nyo na lang. <laughs>
Ma'am, bakit talaga sinarapan mo?
Ay, ma'am, nako. Normal yan sa amin.
Ito pork to, no?
Lahat yun, pork. Ilagay mo rin yung kulay, baby ah.
At least meron tayong yung red, white, ano.
Brown, red. Ilagay mo rin sa gilid.
Ayun.
Yan ba yan?
Ah,
Yes po. Ang beef po natin, ito po signature dish ni Casa Moriones.
Bro, dito bro.
Roast beef with mushroom gravy po. And then beef salpicao.
Salpikaw, okay. Sarap na malakas talaga.
Ang lambot.
Ah, talaga?
yun ang gusto ko, yung malambot.
Ito, ma.
Ayoko na matigas, mother.
Tapos ano po lang kami, hindi po kami nagpe-pressure cook.
Ma'am, beef yun ha?
Slow cook po talaga.
Ah, talaga?
Ayun nga, nakita ko na slow cook. Yun ang gusto ko.
Yes, slow.
Yun ang kaya sabi mo, slow cook.
Oo, yun. Mahinahon na pagkakaluto.
Yes.
Para
Saling ket-ket lang ako, mama. Huwag mo tanongin. <laughs> Lahat masarap sa akin eh.
Ang mga hurado yung tatlo.
Sila talaga. Sabi ko kahit di na ako tumikim eh. Sila na lang. Sarap.
Ang tip sa food tasting guys, ayon sa mga tropa ko, lambingin ninyo yung mga suppliers ninyo para makahingi kayo ng freebies. Ping ping ping!
Sige, lapag mo na lapag yan, bro.
Cream brulee po.
Ano yan?
Yung package kasi na nakuha namin, tatlong ulam, isang pasta, isang soup, isang appetizer, tsaka dalawang dessert. Naisip ko magdagdag ng isang ulam para makalambing ako ng freebies. Ang hiningi ko nga yung extra pasta at tsaka yung vegetable salad booth, kaya pina-approve muna niya.
Kamusta? Kamusta?
Okay po, so, <laughs> try na natin yung vegetable po for breakfast.
Talaga? Pumayag? Yay! Yes. So yung...
Yung Free na din ang pasta bar. Then, mag-a-add tayo ng fish.
Alright. Ano yan, Dory? Ano yan? Tama, cream cheesy.
Cheesy basil dory.
Okay. Thank you so much po. Okay na kami dun sa part na yun.
Yeah.
Bilis naman kami kausap eh.
Kaya yun yung tips sa mga magpapakasal dyan. Huwag kayong mahiyang manghingi ng freebies kasi talaga nagbibigay yan sila.
Nasa
Maayos sa pakikipag-usap at lambing lang yan.
So, tapos na ang aming food tasting at kami pauwi na ngayon. Maraming maraming salamat sa Casa Moriones. Napakalupit nyo. Sarap ng mga pagkain. So, see you sa kasalan. Bye-bye.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.